Social Security System will implement a 3-year pension increase for its pensioners, which will start this September.
Maliit man ang 10% pero good news pa rin ito para sa mga SSS pensioner. Magandang balita para sa mga SSS pensioners, inanunsyo ng Social Security System or SSS na sisimulan na sa Setyembre 2025 ang implementasyon ng Pension Reform Program na layong taasan ang nakukuhang benepisyo ng mga pensyonado na galing mismo sa presidente at CEO ng SSS.
The increases will be in three annual tranches beginning August 31. There will be a 10% increase for retirement and disability pensioners and a 5% increase for death or survivor pensioners starting this September. The increase for the period August 31, 2026 to August 2027 is the same covering the period from September 2026 and September 2027. SSS aims to help all pensioners amid the rising prices of goods.
Ito po yung sample computation sa increase 10% ng SSS increase ng 3 years from 2025, 2026 to 2027. Yung sample computation, halimbawa kung 6,000 yung monthly pension as of August 2025, so maging effective agad siya ngayon September 2025. Kung yung pension mo ay 6,000, so 6,000 monthly, ang 10% ng 6,000 ay 600. So merong agad ka total yung pension mo ngayon September 2025 ay 660. 6,600. 6,600 yung total pension. Then another year, September 2026, another naman, another 10% increase. Ito yung pension mo ngayon tinatanggap na magiging 600, 6,600. 6,600, 10% ay magiging 660. 660, yung 10% ng 6,600. So yung total nito ay magiging 7,260. Ito yung pension mo, to 7,260 sa 10% increase. Then another year, sa September 2027, ito yung total pension mo, ito yung 7,260 total pension mo. So ang 10% increase ng 7,260 ay 726. Then i-total natin yan, ang maging total pension mo ay 7,986. Ito na yung maging pension mo. Swerte ka na kung ang pension mo ay 6,000 pataas. Ang problema, yung mga kababayan natin ay nasa minimum lang, ay mga 1,200 lang a month. Kasi ang service nila ay nasa 10 years lang. Yung 10 years credit years of service. Yung umabot naman 20 years, magpe-pension ka lang ng 2,400, yung mga minimum lang ah. Wala tayong magawa kung ito lang talaga ang pension nila, nasa minimum lang sila kasi yung contribution nila nung panahon na yon ay maliit lang din talaga. Ngayon kasi ang contribution ng mga naghulog sa SSS ay malaki. So, expected yung maging pag mag-retire ka, yung pension mo malaki din. Na nakatulong itong simple computation ko.